Sali ka sa magpasikat, Moms. I don't know! After showtime. Tapos magme-makeup ulit. Wala akong lugar na pwede magpa-makeup eh.
Ang layo ulit, no?
Oo eh, Fort. Hindi din ako pwedeng, sana ako sa bahay ko, kaya lang palayo eh. Pakanan yung Rockwell, kaliwa yung Fort. Ay.
Hindi, yun na lang.
Ito na. Abot naman to eh, hanggang mamayang gabi mag-retouch na lang ako.
Mm.
Hello from Baguio. Hello! Aw, thank you so much, Belle.
Eh, konti lang kailangan nito para hindi ka mabigla.
Ano to?
Kaya matagal makagamit ang isang ganito.
Okay, yung best yung story ko. Oh, thank you so much. We featured isang daang tula ni Bella sa small library coffee shop namin dito sa Bulacan. Sana you can visit. That's so sweet. Thank you so much. Perfume Reco. Ito ginagamit ko right now. It's a very light. There you go. Diptyque. Hi from your house? What do you mean? Why are you in my house? Bakit ka nasa bahay ko? When are you coming back to Nottingham? Pag nakabalik na ako ng UK. <laughs> Taga dun yung daddy ko sa Nottingham. Dun siya pinanganak. Dun siya lumaki. Very demure, very mindful, very cutesy. Yes, that is us. Miss Bella, more mini vlogs po sa TikTok. Alam mo, gusto ko sana, kaso hindi ko na rin alam.
Ano?
Mag-post daw ako sa TikTok ng mini vlogs. Pwede naman. Pag nagkaroon ako ng bakanteng araw, next year. <laughs>
Pag nakatulog ka na.
Nakatulog na ako ng totoo. Bumili ako ng ganito, ng puff, kasi itong powder daw na to, ito talaga yung bagay, hindi brush.
Mm.
Ayun, hindi ko nadala na sa London. Bibili na lang ako dito. Meron naman sa Watsons na puff, di ba?
Mm. Dami ganun siya.
Puff powder. Ano tawag dyan? O powder puff. Powder puff? Powder puff girls?
Iba yung kulay ng sa akin, ganyan.
Anong color ng highlights mo? Actually, wala. Parang I don't know kung ano siya specifically. May pinakita lang ako na peg from Pinterest. Tapos yun yung ginaya nila. So what I searched on Pinterest para you guys can look for pegs is Japanese highlights. Tapos yun, ito yung mga isa sa mga unang lumabas. What is your favorite eye cream? Unfortunately, hindi ako nag-eye cream kaya ang itim ng ilalim ng mata ko pag walang makeup.
Sali ka sa magpasikat, moms. I don't know! Ah, nurse pala siya sa Nottingham. Hello. What's your favorite scent? Right now, it's this one. Aha.
Ibig mo sabihin isang set na yan.
Hindi, pwede mo siya bilhin ng isa-isa. Pero sa unang labas, pag binili mo siya ng cheek tint and lip tint, may limited stocks.
Mm. Ganyan na.
Hanggang maubos, may ganito.
Mm. Kailan yan?
September 9 ang launching.
Alright.
9/9.
Mm.
Ayan guys, abangan nyo on 9/9. Magla-live kami sa TikTok for my own brand. Very, very soon.
Eh, di ba may mga lipstick ka pa na ano?
Hindi pa? Hindi pa muna.
Yung mga ano nasa akin.
Gusto ko dalawa lang muna. Ah, yung mga samples. Wala pa, hindi pa namin napipili kung ano yung gusto namin ilabas.
Mm.
So, ito muna dalawa. Cheek tint and lip tint lang muna. Gusto ko yung tinag niyo si Harry Styles. <laughs> Bakit? <coughs> Tawa ako. <coughs> Grabe. I think iniisip niya tayo. Wow, naubo lang. Shout out from Quezon Province. Oh my God, malapit na kami mag-taping dyan. Watching from Hong Kong. Hello sa mga nasa Hong Kong. I wanna go to Hong Kong soon. Gusto ko mag-Disneyland. Ano pong gamit niyo sa lips niyo? My lip tint. Nasaan na? This. Super tagal niya magagamit to. Yung una kong ganito hanggang ngayon hindi pa rin ubos. <laughs> Isang taon na ata.
Mm. Ang ganda nilalagyan pati, no?
Gumanda, no? Iniba namin.
Mm.
Kasi kung plastic, parang, ewan ko, ako nadudumihan ako dun sa itsura. Tapos ang cute, may cover pa siya na ganyan. Para hindi siya nadudumihan, hindi nalalagyan ng bacteria. Ayan.
Ah, pwedeng bilhin pala ng.
Iniba, oh. May ganito na.
Kaya nga eh. Ang ganda nga eh.
Gusto ko rin. Paki-story nyo naman po yung hair inspo. Sinabi ko na nga kung ano yung search nyo eh. Pero sige, story ko mamaya. Pero yeah, kung gusto nyo na i-check right now, it's just Japanese highlights. Ayan na, ang pink na niya, tatas.
Kaya nga eh.
Ayan, wala pa kaming nilalagay na powder blush. Ito na siya.
Matipid sa ano.
Super tipid. Yeah.
Kaya konti.
Oh, I wanna go to Funny Lion. Konti lang.
Konti-konti lang ang lagay dyan. Dahil
Yeah, guys, pag bumili kayo, as in literal na dot.
sobrang tipid.
Dot lang. Kasi pag dinamihan nyo, masyado siyang maganda. Masyado siyang maganda. Hello, Ann Tirana. I'll see you tonight. Si Ann kasama ko sa event mamaya, Ate Tess, kaya naman. So, yan, magle-lip liner na tayo kasi
Oo nga, wala kang place na pag-makeup ang mamaya kung ano.
kaya nga eh. Ann Tirona, anong oras ka pupunta doon mamaya? Because I need to know. <laughs> Because I need to know. Hindi ko alam saan ako magbibihis. Feeling ko dito na ako magbibihis tapos diretso na ako dun.
Oo. Wala kasing driver pa eh.
I know. Ang dami ko na tinanungan. Nagtanong pa ako.
Ako din, nagtatanong-tanong ako sa taping.
Kanina may message din ako si Ato Lance. Sana may kilala siya na driver. Si Piolo, tinanong ko din. May gusto ibigay si Piolo kaso hindi niya pa daw na try. Parang hindi pa siya nadadrive nun.
Mahirap.
Ayaw niya pa siguro i-recommend. I don't know. Name drop ng lip liner. This is from Banila. Banila Co. Ayan. Hindi po ako nag-aral sa Baguio. Dito lang po ako sa Manila lumaki.
Ito naman yung blush on mo.
Sobrang pink na ako.
Tindi. Oo.
Okay nga para sa event mamaya. Hindi ako mamutla. Pero yung makeup natin tumagal nung ano, nung...
Nag-meeting ka? Eh, pag tumatagal lalong umano yun eh.
Talagang gumaganda.
Gumaganda.
Anong araw yun? Wednesday?
Hindi ba nung nagpunta ka dun sa amin sa Kosa? Yung nag, ano, oily-oily, mas gusto ko yung nag-oily.
Kumain tayong bangus?
Oo. Di ba?
Oo.
Hindi na, ano, hindi na huhunas.
Brand of foundation. Hindi po kami nagfa-foundation. Ay, sorry, Ate Tess. Nag-BB cream lang kami today. So, ginagamit ko iWhite BB cream or ito, Erborian. Pag hindi ko dala yung iWhite.
Ay, white.
Yeah. Ano sa tingin mong gawin ko today? Dress o pantalon?
Tingnan natin, mami. Ano ba pinaanong plantsa mo?
Dalawa. Dress or top. Tapos itong pantalon na to. Guys, ano sa tingin nyo? Mag-dress ba ako or pantalon? Let me know.
<laughs> Oo na. Sumagot.
Ayan siya. As you can see, kahit na pinapatungan ng powder, kita pa rin yung cheek tint.
Chicken, chicken.
Pants. Mag-pants daw ako. Ah, marami nag-reply ng jeans.
Pants daw.
Gusto ko yung may isang nag-comment ng shorts kahit wala siya sa options.
Short. Ako din gusto ko short.
<laughs> Wala akong dalang shorts eh.
Ako din nag-comment.
Ikaw pala yun, Ate Tess.
<laughs> O, di ba? Kasama ako dyan. <laughs> Comment. Short.
Antok na antok na ako. Malapit na akong kumalas.
<laughs> Laban.
Grabe to. What concealer did you use? Ito ginamit natin, Ate Tess, no, yung Tarte. Here.
Sa eye bags lang, di naman tayo nagko-concealer.
Oh, for eye bags lang.
Bilang makinis yung mukha mo.
Ate Vila,
Yes
Si Ate
ito na.
po!
Vila.
Ate Vila Padilla.
Naalala ko tuloy yung Vila.
Ikaw, anong mas bet mo? Blouse or dress for today's video?
For today's video, parang mag-dress ka na lang or ano, oo.
T-shirt? Dress? Ah, sige.
Maganda din to, kaya lang yung color is black eh.
Yun nga eh.
Ito maganda oh. Eh, the color eh.
Oh, wag na. Sige. Ano mas gusto mo?
Ikaw, gusto mo ba mag-dress?
Dress o t-shirt for today?
Sa Friday. Okay lang din naman kahit t-shirt.
Tingnan mo ito dress. Ito, ito
Oo, di ba?
Ay, nakadress ka na
or ito t-shirt?
O kung bet mo to, okay lang.
nakaraan.
Maganda naman to eh. Hindi naman siya ano.
Ito, t-shirt lang.
Maganda naman yung pants mo.
Tapos high waist na pantalon, mahaba.
Ah,
Ito ba yan?
Ito, suot ko na siya.
pwede rin ah. Ayan.
Ito naman. Tumayo.
Ikaw, oo nga. <laughs>
Ayan, mahaba siya.
Ah, oo.
Oo. Pero parang simple lang.
T-shirt na lang.
Parang napakasimple lang.
Friday naman yan.
Okay naman. Ikaw, okay sa'yo?
Parang dress ka na lang. Ikaw, oo.
Dress na lang? O, sige. Sukat ko mamaya parehas.
Okay, go.
Okay. Thank you so much.
Tingnan natin.
Go, sige lang. Lagay ko na rito, Ate Vila.
Ate Vila Padilla.
Aray ko, naalala ko naman to si Vila.
Si Vila naman. At least I think deserve mo din mag-cheek tint today. Kasi tinan mo yung ginawa mo sa cheek tint ko. <laughs>
O, di ba? <laughs> Hindi ka namumutla.
Ayan.
Grabe, konting-konti
Oh, thank you,
Oo nga.
talaga yan.
Joris. I know.
You
Dot na dot lang, no?
Tuldok.
welcome, go.
Tuldok! Thank you!
Di ba? Kaya yung isang ano, matagal mong magagamit.
Correct. Gusto mo bang patulong mag-blower dun sa mga taga-showtime? Oo.
Hindi na, ako naman. Madali lang naman.
Ayoko napapagod ka, Ate Tess!
Hindi, ako pa mapapagod. Kita mo, 3 a.m. na ako nakauwi.
3 a.m. ka umuwi kagabi. So, parehas lang pala tayo.
Oo, kasi sa shooting ni, ano kami, oo, ni Jody.
Ni Jodes.
Nail polish color. Ito siya, para siyang, parang nag-iiba yung color niya sa ilaw. <laughs> Ginanong-ganon ko na yung kamay ko. Ganda ng cheek tint. Thank you so much. Available very, very soon. September 9, available na po siya.
Grabe, dot na dot lang yan.
Sa, correct. Thank you, Ate Tess, dahil ginamit mo siya today. Hindi, inisip ko rin kasi hanggang gabi ako, diba? Para konting patong na lang mamaya ng blush.
Di na yan. Tuloy-tuloy na yan.
Ah, wala na yan at all?
Powder, powder ka na lang.
Sige.
Diba? Oh, walang humpay na pangarap.
Ate Tess, bakit lumalaban yung highlighter natin today?
Huwag kang mag-alala.
<laughs>
May powder kayo.
Uy, ganun ginagawa ngayon sa ano sa Hollywood.
Yan na.
Yung highlighter na liquid, hinahalo nila doon sa foundation para yung foundation makakintab. Dati, pa...
Meron kasing glow ano na foundation eh.
Alam ko Charlotte Tilbury may ganun. Parang may highlighter yung foundation.
Meron, oo.
Nakakatawa dati ang uso matte na matte. Ngayon naman ang uso pakintaban.
Hindi, ayoko ng matte na matte. Oo.
Ganda ng nails mo na chrome. Yun pala tawag doon, sorry. Chrome. There you go.
Alin?
Ito, yun pag nailawan, nag-iiba yung color. Parang nagla-light. Chrome nails. Thank you so much. I'm working late 'cause I'm a singer. You look so cute. Wrapped round my finger. And I love this young boy. Yan na, tumataas na energy ko. Nagsuot ako ng energy patch today <laughs> kasi kailangan ko talaga siya.
Naglagay ka?
Oo. Sa tiyan ko. Anong brand daw ang iyong highlighter, Ate Tess? Dior ba to? O NARS?
Ito, nurse.
NARS. NARS po! Shade ng blush. Isang shade lang siya, guys. Ito lang siya. Cheek tint lang siya. Because nag-a-adapt siya sa pH level nyo. So, kahit anong skin color, skin type, lalabas na, at lalabas siyang pink. So, yeah, it's one shade only. Anong tawag doon? Color adaptive. Favorite